Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ngayon po, turuan ko po agad kayo na matutong makapagtanong at sagutin ang naturang tanong sa Ingles. Okay, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Subukan po natin itong salitang umiwan. Okay? Sino ang umiwan ng susi? Sino ang umiwan ng susi? Para ma-English po natin ang tama yan, ito lang pong nasa baba ang ating susundin na pattern. Question word daw po muna. At ang question word po dito ay itong sino. Who. Tapos, isusunod daw po natin ay yung verb na naka-past tense. Yan yung action na ginawa noong gusto nating makilalang tao. At ito po yun. Umiwan. Left. Who left? Sino ang umiwan? Okay? Tapos, isusunod daw po natin ay yung object. Yan yung kukumpleto sa ideya nitong ating verb. Okay? At ang ating object po ay itong susi. Okay? Noong susi o ng susi. The key. Who left the key? Yan na po ang tamang translation sa sino ang umiwan noong susi. Okay po? Okay, ngayon naman po, subukan naman po natin sagutin itong tanong na sino ang umiwan noong susi. Sasagutin po natin yan. Pero yung pagsagot naman po natin ay bibigyan po natin ng diin yung taong nakaiwan noong susi. Okay? Na gusto mong iparamdam sa kanya o ipaalam sa kanya na hindi ikaw, ibang tao ang nakaiwan ng susi. Kaya bibigyan natin ng diin yung taong iyon. Okay po? At para magawa po natin yung sentence na nagbibigay po ng diin dun sa taong may kagawan noong pag-iwan noong susi, gagamit po tayo ng cleft sentence. Kasi ang cleft sentence po ay nakakapagbigay po ng ideya na makapagbigay ng diin sa taong may kagagawan ng naturang aksyon o noong naturang pag-iwan sa susi. Okay? At ito po yung ating pattern. Dapat daw po ang iuna nyo ay itong it was. Tapos isusunod nyo po yung subject. Ipapakilala nyo na po yung taong nakaiwan. Nandito po yun sa subject. Okay? Simula he hanggang dito sa si Tarzan. Tapos isusunod nyo po itong salitang who. Tapos sa kanya pa isusunod yung action na kanyang nagawa. Tapos isusunod nyo yung object. Okay po? So, sagutin na po natin yon. Siya yung nakaiwan noong susi. Siya yung nakaiwan noong susi. So, binibigyan po natin ng diin yung tao na nakaiwan ng susi. Para ma-English po natin yan, ang kailangan nyo po munang i-translate ay itong yung bilang it was. Okay? Tapos, isusunod nyo yung subject na siya, na kunyari ay lalaki, he. So, magiging it was he. Okay? Tapos, isusunod nyo yung who. It was he who. Tapos, isusunod nyo po yung action o yung verb na naka-past tense. Itong left. Tapos, yung kanyang object, the key. Okay? Pagsamasamahin lang po natin. It was he who left the key. Okay? Yan na po ang tamang translation para sa siya yung nakaiwan noong susi. Okay po? Okay. Magtanong po muli tayo tapos sagutin po muli natin. Okay? Subukan natin itong kumuha. Sino ang kumuha ng kanyang payong? Okay? Sino ang kumuha ng kanyang payong? So, sasagutin mo yan at gusto mong ipaalam sa kanya o ipadama na hindi ikaw, ibang tao. Bibigyan mo ng diin yung tao na iyon. Okay? Ituturo mo na kung saan ay may diin na siya yung, yung kumuha noong payong na tinatanong sa'yo. Okay? So, gawin po muna natin itong tanong. I-translate po muna natin sa English. So, ang, ang itatranslate po muna natin ay question word, sino. Tapos, yung verb na naka-past tense, kumuha, took. Who took? Sino ang kumuha? Okay? Tapos, saka nyo isusunod yung object. Okay? At ang object po natin dito ay itong umbrella. Okay? Ng kanyang payong. Kunyari po ay ang may-ari po nitong umbrella ay babae. Her umbrella. Okay? Yung her po dito, yan yung kanyang. Okay? Her umbrella, ng kanyang payong. Pagsama-samahin lang po natin. Who took her umbrella? Okay? So, yun, yun po yung ating tanong. Ngayon, sagutin na po natin na, na may diin. Okay? Okay. So, ang gamitin po nating subject dito, o yung bibigyan po natin ng diin na siya yung kumuha, ay itong, itong subukan po natin itong si Tarzan.
Okay? Si Tarzan yung kumuha. So, para ma-English po natin yan, ganun pa rin po yung ating pattern. Okay? Ang iuna nyo po muna ay itong it was, tapos subject plus who, tapos plus verb plus object. Okay? So, itagalog po muna natin yung, yung isasagot natin. Si, si Tarzan yung kumuha ng kanyang payong. Si Tarzan yung kumuha ng kanyang payong. Okay? Para ma-English po yan, ito po muna yung yung, it was. Sumunod subject, si Tarzan. Tapos plus who. Okay? Tapos plus yung action na, yung verb na naka-past tense. Itong took, kumuha. Tapos, saka pa yung object na umbrella. Okay? Her umbrella. Kanyang payong. So, pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. It was Tarzan who took her umbrella. So, yan na po yung tamang English para sa si Tarzan yung kumuha ng kanyang payong. Okay po? So guys, ang itinuturo ko po dito, syempre kitang-kita nyo na ay ang, ang pagtatanong na gamit po ang salitang who. Okay? At ang pagsagot naman po na kung saan ay nagbibigay diin po tayo. Gamit naman po itong tinatawag na cleft sentence. Okay? Ito pong ibinigay ko sa inyo na paggawa po ng cleft sentence, gamit na gamit po ito. Kaya siguradong magagamit nyo rin po agad ito. Okay? Saka kita nyo naman po yung tema ng ating tanong at pagsagot. Talagang yan yung mga, mga madalas na gamitin po sa pagtatanong. Okay? Lalong-lalo na kapag ikaw ay nawawalan ng, ng bagay. Okay? O kaya gusto mong makilala kung sino ang may gawa nitong naturang action, action na ito. Kunyari, ito. Sino ang nagluto ng ating tanghalian? Kunyari, kasi parang yung tanghalian natin eh, parang hindi nyo nagustuhan. Gusto nyo makilala kung sino ang nagluto niyan. Tapos yung, yung tao, hindi naman siya ang nagluto, siya yung napagtanungan nyo. Tapos, syempre, ayaw niyang siya yung inyong masisi, di ba? So, ang gagawin niya, bibigyan niya ng diin yung taong mismong nagluto noong, noong inyong tanghalian para makilala nyo. Di ba? So, pag ganun po yung sitwasyon, maaari nyo pong gamitin itong ating aralin ngayon.
Okay po? So sana makikipractice po ng maigi itong ating aralin ngayon kasi alam nyo naman po na magagamit nyo rin po talaga ito. Okay? Maraming salamat po.